Magandang tanghali sa inyo mga hunters. So, nandito kami ni Will ngayon sa ano, dito sa kabilang ilog, sa malayo, medyo malayo ito sa bahay namin. So dito kami maghunting ngayon ng alimukon. So ayun ang alimukon niya mga hunters. Yan si Ali. Si Ali. Tapos sa akin si Bagwis. Si Bagwis mga hunters nandun na sa taas. Ayan na siya. Saan na ba yun? Ayun mga hunters. Ayun si Bagwis mga hunters. Ayun na siya sa taas. Ito yung kawayan niya. Ayan yung kawayan. Yan. Yung pataas na yun. Andun si Bagwis sa taas. So nilagay ko na siya mga kahunting. So maya maya lang pagkalagay ni Joel ng ano, alimukon niya. Bali magkatabi lang lalagay namin. So doon sa kabila yung kiwil, doon niya rin nilalagay. So bali magharapan lang sila para kung may dumating kahit saan sa dalawa pwede din dumapo yung alpas. Ayan mga hunters, at set up natin yung camera natin para makita natin kung paano dumapo yung alpas sa katihan natin.
Okay. Lingon sana. Hi, Sis Peter.
Yung mga idol, nadali nung isa. Sa isang katihan natin na ano. Isang katihan. Yan mga idol. Yan. Dito lumipat mga idol. <laughs> Dito lumipat oh.
Hindi nadala ng sa akin. Dito kumapo sa kay Jewel.
Nice one, Ali.
<laughs> Yan kay Ali lumipat, mga hunters.
<laughs> Ito guys. Ano kaya? Na-front mo na?
Oh, uli sa front.
Yan, lagi.
Ayan. Naubos yung <laughs> pakpak.
Ito guys.
Nadali ni Ali. Ayan.
Nadali na ni Ali ang haba ng ano namin, oh.
Ganda.
Laki. <laughs> Ang laki guys.
Laki guys. Oh.
Uy, ubos yung <laughs> balahibo.
Ubos yung balahibo.
Ah,
Mga hunters.
si Ali, nadali.
Dinali ni Ali oh. Sa luminipat pala Noel, duman sa misa to.
Nadali na naman siya. Ha?
Sa alang. Ay duman sa raro mo di.
Ay ba?
Tapos luminipat duman sa inyo.
Guys, naubos yung balahibo.
Nakadali din isa. Ayan.
Nakadami na yan si Ali guys. <laughs> Hindi lang nabibidyoan.
Ayan. Di nakuha ni Bagwis yung kay Ali lumipat.
Katiyanan na kasi ito guys. <laughs> Nakanta pa si Ali, ay si Bagwis.
So yun.
Yung sulon tayo kaya. Balukag. Paparungon ta. Diyan mo sa balog.
Lipat ulit kami.
Habang maaga pa guys. Pinagbigyan ako guys kasi di off ko daw ngayon.
May oras pa tayo.
Ngayon lang. <laughs> Nice one. Nakadali na naman. Kaya paparungon ta kay balukag bayo ka. Kaya sige.
May later ka na. So yun mga hunters, ilalagay mo natin sa lalagyan to. Ano? Ang ganda.
Bakit ako kaya?
Buntot pa siya.
Muntikan pa maubos guys. Paglayap ng gariling ko.
Diretso paggagaling doon kay ano, kay Bagwis, diretso sa Dapo kay Ali. Nahuli natin to.
Walang video guys, wala, wala.
Kaso nakatutok yung camera dito kay Bagwis, eh, si Ali kasi mataas yung lagay ni Will kaya lumipat sa kanya yung alpas. Kaya si Ali ang nakadali.
Kaya kapatid kaya kapataman daw kaya ta.
Up.
Baka buhi. Masarig ade. Kayo na. Huwag ka nang pumalag. Bali, lalaki pala to guys. Lalaki yung nadali natin ngayon.
Si Bagwis kita lumipat talaga.
Dog.
Dinaog si Bagwis.
Kampay ba kaya sa ko? Kaya da ko nagre-rebaw. <laughs> Nice one. 1-0.
Ayan.
1-0, 1-0.
Ito na mga hunters. Nandito na siya sa lalagyan. Kaisa. Kaisa si Ali. Tandem ni Ali at saka ni Bagwis. Tinalo si Bagwis mga hunters. So babawi yan si Bagwis. Lilipat tayo. Babawi yan. Manghuhuli siya. Nanghuli naman ngayon. <laughs> Okay, mga hunters, at lipat po kami ng spot ng pag hunting ng alimukon. So ayan. Lipat kami dun sa kabila. Hunters. So hindi dumapo. 5:30 na hapon. So uwi na kami at gabi na. So, ayun pala yung katihanan namin, no. Medyo madilim-dilim na ng konti mga hunters. So balikan namin to dito kasi
May nahuli pa nga.
may humuhuni pa mga hunters. Kaso hindi na sila lalapit kasi madilim na. So balik na lang po kami. So, ayan, maraming maraming salamat po sa panonood niyo mga hunters. So pauwi na po kami. Ayan, kinukuha na ni Joel yung ibon niya, yung si Ali. Ayan, medyo mataas yung sinabit niya, sinabitan. So, napakahaba kasi ng kawayan na kinuha ni Joel kaya napaka <laughs> taas ng nasasabitan niya. So ayan mga ka-hunters, at uwi na po kami at gabi na. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood niyo. Huwag niyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking YouTube channel mga ka-hunters.